Isipin mo ito, isang gabi lang ang maaaring magbago ng iyong buhay magpakailanman. Sa Setyembre dalawampu, eksaktong labing isa oras labing isa minuto ng gabi, magbubukas ang uniberso ng isang lihim na pintuan ng kayamanan, ngunit para lamang sa mga nakakaalam ng ritual. Tatlong simpleng salita lang, kapag binigkas sa tamang sandali, ang makakapagbago ng iyong enerhiya tungo sa swerte, kasaganaan, at walang hanggang abundance. Isipin mo mawawala ang mga utang, darating ang mga oportunidad, at dadaloy ang pera sa mga lugar na dati wala. Marami ang hindi papansin sa pagkakataong ito, pero nandito ka dahil may dahilan. Huwag mong hayaang lumampas ang sandaling ito, dahil kapag nalaman mo na ang mga salita, hindi na magiging pareho ang iyong pinansyal na buhay kailanman. Sa Pilipinas, lumaki tayo sa mga kwento ng ating lolo at lola tungkol sa mga senyales ng uniberso, mga kahilingang bumulong sa hatinggabi, dasal na idinadaan sa mga bituin, at mga numero na may dalang kapangyarihan. Sa lahat ng ito, may isang numero na nangingibabaw, labing isa oras labing isa minuto. Sa loob ng maraming henerasyon, tinawag itong gateway moment, kung saan mas mabilis na aabot ng ating isipan ang uniberso. At ngayong taon, pinili ng uniberso ang isang napaka-espesyal na petsa, Setyembre dalawampu. Sa gabing ito, eksaktong labing isa oras labing isa minuto U E, magbubukas ang isang pinto, naghihintay na bigkasin mo ang tatlong sagradong salita. Mga simpleng salita, ngunit may kapangyarihang iayon ang iyong kapalaran sa kayamanan at kasaganaan. Isipin mong dumadaloy ng malaya ang enerhiya ng pera papalapit sa iyo dahil naniwala ka at kumilos sa tamang oras. Hindi ito basta pagkakataon, ito ay isang divine appointment. At kung nanonood ka ngayon, baka ito talaga ang pagkakataong nakalaan para sa iyo. Ang kapangyarihan ng labing isa oras labing isa minuto mula pa noong sinaunang panahon, ang mga numero ay may kahulugang higit pa sa matematika. Hindi lamang sila mga simbolo, kundi mga mensahe mula sa uniberso. At sa lahat ng numero, wala pang nakahuli ng pansin ng mga naglalakbay sa espiritual na landas katulad ng labing isa oras labing isa minuto. Ito ang tinatawag na Gateway of Alignment, isang sagradong sandali kung kailan nagiging manipis ang tabing sa pagitan ng pisikal at espiritual na mundo. Sa mismong oras na ito, mas mabilis umaakyat ang ating mga hangarin, mas malakas naririnig ang ating mga dasal, at mas malalim ang koneksyon ng ating enerhiya sa uniberso. Napansin mo na ba na madalas mong makita ang orasan sa labing isa oras labing isa minuto? Maraming Pilipino ang naniniwala na hindi ito aksidente. Ito ay paalala ng uniberso, mag-wish ka. Sabihin mo ang iyong nais. Iayon mo ang iyong isipan. At yaong mga sineseryoso ang sandaling ito, madalas nilang matuklasan ang mga biyayang bigla na lamang dumarating, pera na kusang sumasapit, mga oportunidad na bumubukas, o matagal nang pinapangarap na unti-unting lumalapit.
Sa kulturang Pilipino, alam na alam natin ang katotohanang ito. Lagi tayong pinaalalahanan ng ating mga nakatatanda na huwag balewalain ang mga senyales, lalo na sa gabi. Kapag tumama ang orasan sa espesyal na numero, huminto ka, ibulong ang iyong kahilingan at magtiwala. Ang pagtitiwalang iyon ang nagpapasiklab ng enerhiya. Ang pananalig na iyon ang nagbubukas ng biyaya. Ngayon, isipin mo kung dumoble ang lakas ng enerhiyang ito, dahil sa Setyembre dalawampu, eksaktong labing isa oras labing isa minuto ng gabi, ang uniberso ay hindi lang basta nagpapaalala. Tinatawag ka nito. Ito ang pagkakatugma ng oras, petsa, at hangarin. Isang bihirang kombinasyon na parang susi na umiikot sa cosmic lock. At sa mismong sandali na bigkasin mo ang tatlong sagradong salita, ang iyong intensyon ay hindi lang basta aakyat, ito ay dadaloy tulad ng ilog, diretsyo sa agos ng kayamanan at kasaganaan. Isipin mo ang labing isa oras labing isa minuto bilang isang portal. Isang pintuan kung saan ang luma mong sarili ay makakatawid patungo sa bago. Kung saan ang kahirapan ay maaaring magbago tungo sa kasaganaan. Kung saan ang takot tungkol sa pera ay mapapalitan ng kumpiyansa. Hindi hinihiling ng uniberso na umakyat ka ng bundok o magsakripisyo ng maraming taon ng iyong buhay, ang hinihiling nito ay maniwala ka at magsalita. Tatlong salita lang sa tamang oras ay maaaring magbago ng lahat. At marahil sa kaibuturan ng iyong puso, nararamdaman mo na ito. Siguro kaya ka nandito, nagbabasa nito, nanonood nito, nakikinig sa mensaheng ito. Matagal ka nang inihahanda ng uniberso para sa sandaling ito. Bakit ang Setyembre dalawampu ay isang turning point? Bawat taon ay may dalang mga makapangyarihang petsa, mga sandali kung kailan ang enerhiya ng uniberso ay nagkakatugma at nakakaapekto sa bawat kaluluwa sa mundo. Ngunit hindi lahat ng petsa ay pantay. May mga ordinaryo at may ilan namang natatanging pintuan ng pagbabago. Isa na rito ang Setyembre dalawampu. Bakit nga ba ang araw na ito? Para maunawaan, kailangan munang tingnan ang mga numero sa likod ng petsa. Ang Setyembre ay ika-negatibo siyam na buwan, at sa numerolohiya, ang numero siyam ay kumakatawan sa kaganapan at katuparan. Ito ang numerong hudyat ng pagtatapos ng paghihirap at simula ng gantimpala. Isa itong numero ng anihan, kung saan ang mga binhi na itinanim noon ay sa wakas namumulaklak. Ngayon, pagsamahin ito sa numerong dalawampu. Ang numero dalawa ay sumisimbolo ng partnership at pagkakaisa, habang ang sero naman ay tanda ng walang hanggan at banal na patnubay. Kapag pinagsama, ang dalawampu ay nagdadala ng enerhiya ng balanse at biyayang nagmumula mismo sa mas mataas na kapangyarihan.
Kapag pinag-isa, Setyembre dalawampu, labing isa oras labing isa minuto U L, hindi ka lang tumitingin sa isang petsa at oras. Tinitignan mo ang isang cosmic formula. Para bang maingat na pinili ng uniberso ang gabing ito bilang tulay mula sa iyong mga nakaraang pagsubok patungo sa darating na kasaganaan. Sinasabi rin ng mga astrologer na sa panahong ito, ang galaw ng mga planeta ay nagbibigay diin sa mga oportunidad pinansyal at pagbabago sa kapalaran. Para sa ilang zodiac sign, maaari itong magdala ng biglaang biyaya. Para naman sa iba, ito ay maaaring magbukas ng pintuan sa matagal ng hinihintay na promosyon, pagkakataon sa negosyo, o mga di inaasahang regalo. Ang enerhiya ng gabing ito ay hindi namimili, handa ito para sa kahit sinong nais mag-claim nito. Sa kulturang Pilipino, laging binibigyang halaga ang mga espesyal na petsa. Mula sa mga kasalan na pinipili sa mapalad na araw, hanggang sa mga piyesta na ginaganap sa ilalim ng partikular na buwan, alam natin ang kapangyarihan ng tamang timing. At hindi na iba rito ang Setyembre dalawampu. Hindi lang ito isa pang araw sa kalendaryo, ito ay isang divine appointment. Eksaktong labing isa oras labing isa minuto iya, ang oras, numero, at enerhiya ay magtatagpo. Para bang ang uniberso mismo ay yuyuko, nakikinig sa mga salitang bibigkasin mo. At ang mga ito ay hindi lang basta salita, ito ay magiging iyong deklarasyon. Iyong sandali ng pananampalataya. Iyong susi para makapasok sa agos ng kayamanan at kasaganaan na matagal nang naghihintay para sa iyo. Ang ritual ng tatlo salita. Ngayon na nauunawaan mo na ang kahulugan ng labing isa oras labing isa minuto at kung bakit ang Setyembre dalawampu ay may dalang pambihirang enerhiya, panahon na para ibunyag ang mismong ritual. Tandaan, hindi ito tungkol sa komplikadong seremonya o magastos na alay. Ang hinihingi ng uniberso ay mas simple, ang iyong pananampalataya, intensyon, at mga salita. Sa gabing ito, kakailanganin mo lamang ng isang maliit na kandila, puti o berde, simbolo ng kadalisayan at kasaganaan. Isang barya na kumakatawan sa pagdaloy ng pera at abundance. Isang tahimik na lugar kung saan walang makakaistorbo sa'yo. Hindi basta pinili ang mga bagay na ito. Ang kandila ay tumatawag ng liwanag ng uniberso sa iyong espasyo. Ang barya ay sumasagisag sa kayamanang inaanyayahan mo. At ang katahimikan sa paligid ay nagsisiguro na malinaw na maririnig ang iyong mga salita, nang walang abala, narito ang mga hakbang. Isa, ihanda ang iyong sarili. Bago magnegatibo labing isa, labing isa yes, umupo ng tahimik kasama ang iyong kandila at barya. Pumikit at huminga ng malalim. Isipin na umaalis ang lahat ng iyong alalahanin sa bawat pagbuga ng hininga. Bitawan ang stress, takot, at pag-aalinlangan. Dahil ngayong gabi, pananampalataya lamang ang dapat manatili sa iyo. Dalawa, sindihan ang kandila. Habang tumataas ang apoy, ibulong sa iyong puso, handa na akong tumanggap ng kasaganaan. Handa na akong tumanggap ng mga biyaya.
Ito ang iyong senyal sa uniberso na ikaw ay bukas at naghihintay. Tatlo, hawakan ang barya sa iyong kamay. Ang mga barya ay matagal ng simbolo ng kasaganaan. Sa paghawak nito, ikinokonekta mo ang iyong sarili ng direkta sa enerhiya ng kayamanan. Damhin ang bigat nito. Hayaan itong ipaalala sa iyo ang perang papasok sa iyong buhay. Apat, bigkasin ang tatlong salita. Eksaktong labing isa oras labing isa minuto we, tumingin sa apoy at malinaw na sabihin. Tinatanggap ko ang kayamanan. Makapangyarihan ang tatlong salitang ito dahil pinagsasama nito ang paniniwala, aksyon, at pagtanggap. O ang i ako ay nag-ugnay ng intensyon direkta sa iyo. O ang tinatanggap ay nagpapakita na ikaw ay bukas, hindi tumatanggi. O ang kikayamanan ay ang mismong enerhiyang tinatawag mo sa iyong buhay. Ulitin ang mga salitang ito ng tatlong beses, may buong pananampalataya at konsentrasyon. Isipin mong bumubukas ang mga pintuan, nabubura ang mga utang, at dumadaloy ang pera na parang tubig papasok sa iyong buhay. Lima. Isara sa pamamagitan ng pasasalamat. Matapos bigkasin ang mga salita, ilagay ang barya sa ilalim ng iyong unan o sa loob ng iyong pitaka. Hayaan ang kandila na patuloy na nakasindi ng ligtas, o patayin ito ng may respeto kung hindi pwedeng iwanang nakailaw. Ibulong ang isang huling salamat sa uniberso, naniniwalang ang iyong hiningi ay paparating na. Koneksyon ng Zodiac, paano tatanggapin ng bawat sign ang agos ng kayamanan? Pito, hindi kailanman ipinapadala ng uniberso ang mga biyaya sa parehong paraan para sa lahat. Bawat zodiac sign ay may sariling enerhiya, lakas, at hamon. Sa gabi ng Setyembre dalawampu, labing isa oras labing isa minuto well, kapag binigkas mo ang tatlong makapangyarihang salita, dadaloy sa iyo ang kayamanan. Ngunit sa paraang nakahanay sa kapalaran ng iyong sign, tingnan natin kung ano ang kahulugan ng sandaling ito para sa bawat isa sa labindalawang sign. Walo. Siyam, Aries, Marso dalawampu't isa, Abril labinsyam. Para sa Aries, ang tapang ang iyong pinakamalaking regalo. Kapag sinabi mo ang tatlong salita, asahan ang biglaang mga oportunidad, mga alok sa negosyo, pag-angat sa karera, o pagkakataong pinansyal na nangangailangan ng mabilis na desisyon. Magtiwala sa iyong instinct, ang iyong nag-aalab na kalikasan ang gagabay sa iyo tungo sa kayamanan. Isa zero, Taurus, Abril dalawampu, Mayo dalawampu. Taurus, ang katatagan at seguridad ang iyong hinahangad. Sa gabing ito, maaaring dumating ang mga biyaya sa pamamagitan ng mga hindi inaasahang regalo o suporta mula sa pamilya. Maaari ring dumating sa wakas ang matagal nang hinihintay na bayad. Ipinapaalala ng ritual na laging ginagantimpalaan ng uniberso ang pagtitiyaga. Labing isa, Gemini, Mayo dalawampu't isa, Hunyo dalawampu. Gemini, mabilis at nababagay ang iyong enerhiya. Para sa iyo, binubuksan ng mga salita ang mga pintuan sa komunikasyon, panalo sa sugal o lottery, kumikitang ideya, o mapalad na pagkikita. Maging alerto, dahil maaaring dumaloy ang kayamanan sa pamamagitan ng koneksyon sa mga tao o biglaang balita.
Cancer, Hunyo dalawampu't isa, Hulyo dalawampu't dalawa. Cancer, nakatali ang iyong puso sa tahanan at pamilya. Maaaring magdala ang ritual ng kapayapaang pinansyal sa iyong sambahayan, pera para mabayaran ang mga utang, yaman para sa mga mahal mo, o biyayang nagbibigay proteksyon sa iyong pamilya. Ang iyong mapag-arugang kalikasan ang umaakit ng kasaganaan. Labintatlo, Leo, Hulyo dalawampu't tatlo, Agosto dalawampu't dalawa. Leo, ikaw ang bituin. Sa gabing ito, pinalalakas ng uniberso ang iyong karisma. Asahan ang yaman sa pamamagitan ng pagkilala, promosyon sa trabaho, gantimpala, o tagumpay sa mga proyektong ikaw ang nasa spotlight. Kapag sinabi mo ang mga salita, inaangkin mo ang kasaganaan na bagay sa iyong tapang. Labing-apat na, Virgo, Agosto dalawampu't tatlo, Setyembre dalawampu't dalawa. Virgo, detalye at disiplina ang iyong lakas. Darating ang agos ng pera sa praktikal na paraan, unti-unting paglaki ng kita, hindi inaasahang ipon, o resulta ng mga pamumuhunan. Pinararangalan ng uniberso ang iyong pagsisikap sa pamamagitan ng kasaganaan. Labinlima, Libra, Setyembre dalawampu't tatlo, Oktubre dalawampu't dalawa. Libra, balanse ang iyong kapalaran. Sa gabing ito, asahan ang biyayang pinansyal mula sa mga partnership, maaaring sa pag-ibig, negosyo, o pagkakaibigan. Ang pera ay maaaring dumating mula sa mga kolaborasyon o sama-samang pagsisikap. Ang pagbigkas ng mga salita ay umaayon sa iyong mga relasyon patungo sa abundance. Labing-anim na, Scorpio, Oktubre dalawampu't tatlo, Nobyembre dalawampu't isa. Scorpio, ikaw ay may malakas na magnetismo. Para sa iyo, maaaring dumating ang yaman sa mahiwagang paraan, mga nakatagong oportunidad, mana, o biglaang pagbabago. Ang ritual na ito ay maaaring mag-iba ng buong realidad mo sa pera sa isang iglap, na magdadala ng kapangyarihang hindi mo inaasahan. Labimpito, Sagittarius, Nobyembre dalawampu't dalawa, Disyembre dalawampu't isa. Sagittarius, ang kalayaan ng iyong kayamanan. Bubuksan ng tatlong salita ang mga pintuan sa paglalakbay, edukasyon, o mga oportunidad sa ibang bansa. Dadaloy ang pera sa pamamagitan ng pagpapalawak, mga bagong negosyo, internasyonal na pagkakataon, o karunungang makukuha mula sa paglalakbay. Labingwalong, Capricorn, Disyembre dalawampu't dalawa, Enero labinsyam. Capricorn, ang iyong disiplina ang umaakit ng tagumpay. Sa Setyembre dalawampu, maaaring magdala ang ritual ng promosyon, paglago sa negosyo, o pagkilala sa iyong mga pagsisikap. Kinikilala ng uniberso ang iyong tiyaga at pinapadala sa iyo ang gantimpala. Aquarius, Enero dalawampu, Pebrero labingwalo. Aquarius, ang iyong pagiging kakaiba ang nagliliwanag.
I-activate ng ritual ang kayamanan sa pamamagitan ng mga hindi inaasahang ideya, online ventures, social influence, o inobasyon. Ang pera ay maaaring dumaloy sa mga paraang lumalabag sa tradisyon, na ipinapakita na ang iyong uniqueness ang pinakamalaking puhunan. dalawampu, Pisces, Pebrero labinsyam, Marso dalawampu. Pisces, ikaw ay ginagabayan ng intuition. Sa gabing ito, maaaring ipakita ng iyong mga panaginip ang landas tungo sa yaman. Ang pinansyal na biyaya ay maaaring dumating sa pamamagitan ng pagkamalikhain, gawaing espiritual, o hindi inaasahang kabutihan mula sa iba. Ang iyong maamong kaluluwa ay umaakit ng mga himala. dalawampu't isa, mga kwento at paniniwala, patunay na pananampalataya ang susi sa kasaganaan. dalawampu't dalawa, sa buong mundo, at lalo na rito sa Pilipinas, maraming kwento ang naibahagi kung paano ang isang simpleng ritual o salitang binigkas ay nagbago ng kapalaran ng isang tao. May mga nagsasabing ito'y pamahiin lamang, ngunit alam ng mga naniniwala ang katotohanan, ang pananampalataya ang nag-a-activate ng mga himala. dalawampu't tatlo, isaalang-alang ang kwento ni Maria, isang tindera sa palengke mula Bulacan. Ilang taon siyang nahirapan sa pang-araw-araw, palaging nananalangin para sa kaginhawaan. Isang gabi, matapos marinig ang tungkol sa kapangyarihan ng mga salitang binibigkas, bumulong siya ng isang simpleng parirala sa hating gabi. Pagkalipas ng isang linggo, isang kamag-anak na matagal na niyang hindi nakikita ang biglang dumating at inalok siya ng maliit na partnership sa negosyo. Simula noon, unti-unting nagbago ang kanyang pinansyal na buhay. Koinsidensya ba o alignment? Para kay Maria, ito ay kapalaran. dalawampu't apat, mayroon ding si Daniel, isang overseas worker mula Cebu. Tuwing sahod, ipinapadala niya lahat ng kinikita sa pamilya at kaunti na lang ang natitira para sa sarili. Pagod, nawawala ng pag-asa at halos sumuko na. Ngunit sa isang espesyal na petsa, sinubukan niya ang ritual ng pasasalamat at affirmations. Makalipas ang dalawang buwan, inalok siya ng mas mataas na trabaho kahit hindi siya nag-apply. Itinuturing niya ang sandaling iyon ng pananampalataya bilang turning point na nakapag-ahon sa kanilang pamilya mula sa pagkakautang. dalawampu't lima, at hindi ito mga iisang kwento lamang. Sina Nostradamus at mga mistikong gaya ni Baba Vanga ay nagsalita rin tungkol sa mga sandali ng alignment kung kailan ang universo ay yumuyuko sa lakas ng mga salita ng tao. Binalaan nila na marami ang umiiwas sa mga pagkakataong ito dahil sa takot o pag-aalinlangan at ang mga ganoon ay nananatiling nakatali sa siklo ng kakulangan. Ngunit yaong mga kumilos ng may tapang, sila ang iniangat tungo sa kasaganaan. dalawampu't anim, malalim ang pagkaunawa ng mga Pilipino dito. Punong-puno ang ating kultura ng pamahiin at ritual na minana natin mula sa mga nakatatanda. Mula sa paghahagis ng barya sa ilog para sa swerte, hanggang sa pagsisindi ng kandila para sa biyaya, hanggang sa pagbubulong ng kahilingan sa hating gabi, alam natin na may kapangyarihan ang salita.
Ang mga ito ay mga binhi na itinatanim sa hindi nakikitang mundo, na kalaunan ay umuusbong sa nakikitang mundo. dalawampu't pito, at ngayon, nakatayo ka sa harap ng isa na namang ganoong sandali. Setyembre dalawampu, labing isa oras labing isa minuto yes, hindi ito basta pamahiin. Isa itong cosmic appointment, pinagtibay ng mga numero, ng pananampalataya, at ng mga kwento ng mga naglakas loob na maniwala. Kapag sinabi mo ang tatlong sagradong salita, hindi ka lang sumusunod sa ritual, sumasama ka sa mahabang hanay ng mga taong nagtiwala sa uniberso at tinanggap ang kanilang mga biyaya. dalawampu't walo, tandaan, ang pananampalataya ang tulay sa pagitan ng iyong hangarin at ng iyong realidad. Sa gabing iyon, hayaang maging matatag ang iyong mga salita, hayaang mas malakas ang iyong pananampalataya kaysa sa iyong takot, at hayaang ang iyong kwento ang maging susunod na patotoo ng kasaganaan. dalawampu't siyam, paano panatilihin ang agos ng kayamanan? tatlumpu, ang pagbigkas ng tatlong makapangyarihang salita sa Setyembre dalawampu, labing isa oras labing isa minuto U E ay magbubukas ng pintuan, ngunit mahalaga ring panatilihing bukas ang pintuang iyon. Maraming tao ang nakakaranas ng biglaang biyaya, ngunit nawawala ito dahil hindi nila alam kung paano alagaan ang agos. Tandaan, ang kasaganaan ay hindi isang beses lang na pangyayari, ito ay tuloy-tuloy na daloy na nangangailangan ng pananampalataya, pasasalamat, at tamang kilos. tatlumpu't isa, unang hakbang, pasasalamat. Bawat piso, bawat oportunidad, bawat maliit na biyayang matatanggap mo matapos ang ritual, pahalagahan ito. Bumulong ng simpleng salamat sa uniberso araw-araw. Ang pasasalamat ay parang tubig sa halaman, ito ang nagpapalakas at nagpapalago ng agos. tatlumpu't dalawa, ikalawang hakbang, paggalang sa pera. Madalas tayong turuan bilang Pilipino na mag-ipon ng barya sa garapon, ayusin ang pera sa pitaka, at iwasang itapon ito ng basta-basta. Ang mga simpleng ugaling ito ay may dalang espiritual na katotohanan. Kapag ginagalang mo ang pera, ipinapakita mo sa uniberso na handa ka para sa mas marami pa. Kapag pinapabayaan mo ito, humihina ang daloy. tatlumpu't tatlo, ikatlong hakbang, pagbabahagi ng biyaya. Ang kasaganaan ay dumadami kapag ito ay gumagalaw. Kung itatago mo ang lahat, magiging stagnant ang enerhiya. Ngunit kung magbabahagi ka, even sa maliliit na paraan tulad ng pagtulong sa kapitbahay, pagbibigay sa pamilya, o pagpapakita ng kabutihan, binubuksan mo ang mas malaking espasyo para bumalik ang yaman. Ginagantimpalaan ng uniberso ang bukas na palad. tatlumpu't apat, ikaapat na hakbang, pagsasaayon ng mga salita at gawain. Huwag magsalita ng kakulangan. Iwasan ang mga katagang mahirap ako o hindi ko kaya ito. Ang mga salitang ito ay humaharang sa enerhiya. Sa halip, kahit sa gitna ng hamon, sabihin, inaakit ko ang mga solusyon o handa ako para sa mas marami pa. Dapat laging nakaayon sa kasaganaan ang iyong mga salita pagkatapos ng ritual.
tatlumpu't lima, ikalimang hakbang, protektahan ang iyong enerhiya. Paligiran ang sarili ng mga taong nagbibigay inspirasyon, hindi yaong palaging negatibo o laging tungkol sa kabiguan ng usapan. Nakakahawa ang enerhiya. Kung nais mong manatiling dumadaloy ang pera, sumama sa mga taong naniniwala sa pag-unlad, oportunidad, at biyaya. tatlumpu't anim, isipin mo ang ritual na ito bilang pagtatanim ng binhi. Ang Setyembre dalawampu, labing isa oras labing isa minuto U E ang mismong sandali kung kailan inilalagay mo ang binhi sa lupa ng uniberso. Ngunit pagkatapos magtanim, kailangan mo itong diligan ng pasasalamat, protektahan ng pananampalataya, at alagaan sa pamamagitan ng positibong aksyon. Doon lamang ito tutubo bilang puno ng pangmatagalang kasaganaan. tatlumpu't pito, pinili ka na ng uniberso upang pagpalain. Ang tanong ay, panatilihin mo ba ang pintuan na bukas? Nasa iyo ang desisyon, at ang iyong mga kilos pagkatapos ng ritual ang magtatakda kung gaano kalayo agos ang kayamanan sa iyong buhay. tatlumpu't walo, konklusyon pagtatapos. tatlumpu't siyam, at ngayon, nakatayo ka sa harap ng isang pagpipilian. Ipinakita na ng uniberso ang mga palatandaan, ipinaliwanag ang kahulugan ng mga numero, at ibinahagi ang mga kwento ng mga naniwala. Lahat ay nagtuturo sa isang sagradong sandali, Setyembre dalawampu, eksaktong labing isa oras labing isa minuto yan. Hindi ito ordinaryong petsa. Hindi rin ito ordinaryong oras. Ito ay paanyaya para iayon ang sarili sa kasaganaan. Apat na po, isipin mo ang lahat ng natutunan mo, ang kahulugan ng labing isa oras labing isa minuto bilang gateway, ang kapangyarihang nakatago sa Setyembre dalawampu, ang simpleng ritual ng kandila, barya, at mga salita. At higit sa lahat, ang tatlong sagradong salitang may hawak ng susi, tinatanggap ko ang kayamanan. Hindi ito mahahabang dasal. Hindi rin komplikadong orasyon. Sila ay malinaw, direkta, at puno ng pananampalataya. Apatnapu't isa, kapag binigkas mo ang mga salitang ito, idinedeklara mo sa uniberso na handa ka nang itigil ang pamumuhay sa kakulangan at magsimula ng pamumuhay sa agos ng biyaya. Binubuksan mo ang iyong sarili sa mga oportunidad, regalo, at himala na baka matagal nang naghihintay, ngunit hindi mo pa nakikita. Apatnapu't dalawa, ngunit tandaan, ang oportunidad ay para lamang sa mga kumikilos. Marami ang makakarinig ng mensaheng ito at babaliwalain, iisipin na ito'y nagkataon lang. Ngunit may ilan na makikinig, maniniwala, at gagawa ng hakbang. At ang mga ilang iyon ang makakakita ng kanilang pinansyal na buhay na nagbabago sa paraang hindi nila inakala. Apatnapu't tatlo, kaya narito ang iyong paalala, huwag hayaang lumampas ang sandaling ito. Itala ang petsa. Ihanda ang ritual. At kapag tumama ang orasan sa labing isa oras labing isa minuto U E ng Setyembre dalawampu, bigkasin ang tatlong salita ng may buong pananampalataya, tinatanggap ko ang kayamanan.
Apatnapu't apat, kung binabasa o pinapanood mo ito ngayon, baka hindi ito aksidente. Baka ito na mismo ang iyong senyales. Dinala ka ng uniberso dito dahil may dahilan, dahil ang iyong panahon ng kasaganaan ay handa nang magsimula.